Mga custom personnel sa Clark International Airport isinasabit sa tangkang pangungutong sa isang mayor ng Bulacan. Naritong NEWSCOOP ni Rod Izon.
Kakasuhan ng isang mayor sa Bulacan ang mga tauhan ng Bureau of Customs sa Clark International Airport dahil sa kasong tangkang pangungutong. Ibinunyag ni Mayor Mark Cholo Violago ng San Rafael, Bulacan ang naranasang tangkang extortion nang sitahin ang kanyang bag na may lamang 400,000 piso sa kanyang pagdating sa Clark International Airport mula sa isang group tour sa Bangkok, Thailand noong Martes. Sinita ang bag sa sinita itong dalang bag, tinakot na kakasuhan at ikukulong na humantong sa pagkumbinsi sa kanya ng pwedeng areglo na tinatawag niyang tangkang kotong operation. Narito ang paliwanag ni Mayor Cholo Violago.
Tong po sa akin ng mga Bureau of Customs personnel kaninang madaling araw sa Clark International Airport. Nakahanda po kami maghain ng kaukulang reklamo tungkol dyan sa nasabing insidente. Dahil po malinaw na malinaw po na inaaya po nila ako sa loob ng tanggapan upang ayusin. Ang sabi ko, napakalaking insulto to, lalong-lalo na sa ordinaryong tao kung doon to nangyari. Bakit kinakailangan nila ibalik? Dahil sinabi ko na legal na legal po yung pera at pera po ng grupo namin ang nasabing 400,000. Nung nakilala po nila ako na isang punong bayan po pala, hindi na nila malaman ang gagawin. Meron pa pong isang personnel ng Bureau of Customs na nag-abot ng telepono at kinausap po ako. Nakita ko po yung pangalan, isang Rapa, na pasensya na, Mayor, hindi na po yan mauulit. Ang sabi ko, mag-public apology kayo sa ginawa niyong kalokohan at kawawa ang mga taong nabibiktima niyo. Nagkataon lang na isa akong punong bayan. At isang nagngangalang, ano po, ang isang nagngangalang Fatima Jehan Domadalog. Yan po yung humarang sa akin at sabi pag-usapan na lang sa loob ng opisina. Nakakalungkot na dahil hindi mo alam na isang punong bayan ako, alam mo isang ordinaryong tao ako, kakayang-kayanin mo na lang ako. Nagulat ka nung naging nalaman mo na isa akong mayor. At ano nangyari? Nagtakbuhan ng mga kasama mo at hindi natin makakaila ang nasabing insidente. At nandyan lahat ang mga CCTV nagkalat at hindi ka na makapagsalita nung nagulat ka na ako isang punong bayan. Sinabi ko sa inyo, makakarating to sa mga kinaukulan, sa mga kilalang opisyal ng Bureau of Customs.
Ang paliwanag ni San Rafael Mayor Violago. Hinihingan ng panig si Customs Personnel Corazon Rapa ng istasyong ito. Ngunit tumanggi itong magsalita hinggil sa nasabing insidente.